Kumain na tayo. <laughs> May book tayo today. Calatagan, Batangas. Hindi pala ako kasama tayo. Maghugas tayo ng kamay. Pak. Ang sarap talaga nito, no? Kailan ba ako huling na ganito? Kailan ba tayo huling nagtuyo?
Ubus na pare.
Siguro mga ilang buwan na nakakalipas. Nagtuyo kami. Hmm. Sarap dahil. Pak. Hindi mo kaya. Hmm.
Ha?
Sarap. Uy, kunan mo ko water.
Tayo na.
No. Mabubulunan ako.
Hindi ka nasubo.
Mm. Mm. Gutom na gutom nga ako. Kagabi pa ako nagugutom mga day. Pinipigilan ko lang. Kasi bawal nga kumain na kumain. Nire-reserve ko yung aking gutom ngayong morning dahil may naisip akong breakfast na naman. At ito yun. Hirap ako matulog sa gabi. Kasi halos nga wala akong tulog kasi every thirty minutes ata ako umiihi dahil. Minsan nga ayoko nang uminom ng tubig para hindi na ako maihi. Pero naiihi pa rin ako. Saan kaya nanggagaling yung tubig na iniihi ko, no? Kung hindi na ako umiinom.
Ito, dalawa ka na eh. Ako na.
Last, gising yung baby ng gabi. Hanggang madaling araw siya dahil. Dahil gutom ako. Gusto ko pa rice.
Ano?
Lo! Nagtatatambol siya sa tiyan ko. Gusto ko pa rice, Lord. Patawarin ako ng Ginoo. Hapon ako kakain para mata ulit ng lunch. De, breakfast eh. Hapon ako magla-lunch, parang interval. Maano. Ba to? Matagal. Sige na. Bye-bye.